Hinarass ng China Coast Guard (CCG) ang mga mangingisdang Pilipino na kumukuha ng mga taktakun shell sa Scarborough Shoal, inutusan silang itapon muli ang kanilang mga huli sa dagat at pigilan ang isang bangka na umalis hanggang sa sumunod ang mga mangingisda. Kinumpirma ni Philippine Coast Guard West Philippine Sea (PCG-WPS) spokesperson Commodore Jay Tarriela, na ang mga mangingisdang Pilipino ay hinarass ng CCG, at inutusan umano na ibalik ang mga shell na kanilang nakalap mula sa Scarborough Shoal. Sa isang pahayag, sinabi ni Tarriela na natukoy nila ang pinagmulan ng mga video na kumakalat sa social media, kung saan ipinakita umano ng mga tauhan ng CCG ang panggigipit sa mga mangingisdang Pilipino sa Scarborough Shoal, na tinatawag ding Panatag Shoal o Bajo de Masinloc. Ayon kay Tarriela, ayon sa isang testigo, ang mangingisdang Pinoy na si Jack Tabat, habang sakay ng FB Legendary Joe, nakita niya ang limang miyembro ng CCG na sakay ng rubber boat na may registration number 3104. Ang rubber boat ng CCG ay nagpatunog ng sirena nito at hinabol ang isa sa mga Filipino fishing vessel at pinigilan ang iba pang mga mangingisdang Pilipino na kumuha ng mga shell taktakun, isang lokal na delicacy na katulad ng snails o suso na kanilang nakalap mula sa timog na bahagi ng shoal. Apat na miyembro ng CCG ang iniulat na tumalon mula sa rubber boat at lumangoy patungo sa fishing vessel na malapit sa shoal. Inutusan ang mga mangingisda na ibalik sa dagat ang mga nakalap nilang shell at pagkatapos ay itinaboy, sabi ni Tarriela. Isinulat din ni Tabat na ang isang tauhan ng Chinese Coast Guard na hinablot ang bangkang pangisda at pinipigilan itong umalis maliban kung itapon ng mga mangingisda ang kanilang mga natipon na shell sa dagat, dagdag ng opisyal ng PCG-WPS. Hinabol ng iba pang miyembro ng CCG ang iba pang bangkang pangisda ng mga Pilipino sa lugar. Lumapit sa lugar ang FB Legendary na si Joe, para i-record ang insidente sa video, ngunit nang makalapit sila ay naniniwala silang habulin sila ng isang CCG rubber boat kaya nagpasya silang bumalik sa kanilang mother boat. Nakita rin ang mga tauhan ng CCG na kumukuha ng litrato.